Magandang gabi po. Ang topic po natin ngayon ay tungkol sa mga short-term effects ng alak or alcohol. Sa mga mahilig uminom ng alak dyan, kaway-kaway, baka, ayan, kaway-kaway. O kaya baka may kilala kayo, mga kapitbahay, mga kamag-anak na laging umiinom ng alak. Pasintabi po ah. Kaya po ako nagvo-vlog ngayon ay gusto kong i-share lamang sa inyo. Nasa sa inyo na po mga sir na umiinom kung kayo ay maniniwala o hindi. Pero ang mga vlog ko po na ito ay i-discuss ko lang po kung ano ba yung epekto nitong alak, yung tinutungga-tungga nila sa kanilang, ano yung epekto ng alak sa kanilang katawan, yung mga mabibilis na epekto. So, disclaimer po, ako po ay isa lamang pong nurse na magdi-discuss sa mga health advice, health tips na makakatulong po sa inyong kalusugan. Sana po ay matuto po kayo. So, unahin po natin. Bago po ang lahat, bago ko po i-discuss po yung mga iba't ibang mga maiiksing epekto ng or mabibilis na epekto ng alak sa katawan, bakit ko nga ba i-vlog to? Alam niyo po kasi, ako po ay talagang against po ako sa mga nagiinuman, especially sa kalye, sa patwalk, yung nakikita ng bata. Kasi meron tayong batas na hanggat maaari ay huwag dun sa daanan ng tao, expose. Kasi pwedeng gayahin ng bata yan. Nakaka-impluwensya po kayo po ng mga kabataan. It's a bad influence po mga ka-listeners. So, binablog ko po ito dahil concerned po ako sa kalusugan ng mga kababayan po natin na umiinom ng alak. Napakaraming masamang epekto ng alak sa katawan. So, focus muna po ako dito sa short term or mabilisang epekto ng alak sa katawan ng isang tao. Number one. Lowered inhibitions. Lowered inhibitions. Ibig sabihin, yung kanyang hiya ay nawawala. So ha, nawawala yung hiya. Okay? Kung dati, mahiyain, hindi pala imik, hindi ka pala salita, mapapansin nyo nung uminom na ng alak, tas if after ilang minuto ng pag-inom ng alak, nagiging maingay, lumalakas yung boses, ayan po, nagiging bastos, okay po, kung ano-ano ang sinasabi na tungkol sa kanyang sarili or tungkol sa kanyang kaibigan, na pwedeng itong, ayun nga, pagmulan ng away. Okay, lalo na kung may mga naibubulalas sila na dapat is secret, naibubulalas sila dahil nga bumaba yung, nawala yung hiya nila, okay? Yung lowered yung inhibitions nila. Okay po? Tapos po, Maraming consequences kapag ka bumaba yung inhibition. So, kaya yung mga iba, kumukuha ng lakas ng loob sa alak. Okay, dati mahiyain, naging ano na, maingay na. Kaya, ayan, yung iba, nagiging bastos na, nakakagawa na ng hindi tama, andyan yung kaya na nilang makipag-usap sa mga strangers. Dati nung hindi sila nakainom eh, kaya na nila. Tapos yung iba naghuhubad sa public places. At tapos yung iba naman eh, nagkakaroon po ng yung nakikipag-contact or nagkakaroon ng pakikipagtalik ng, kasi malakas yung loob nila eh. Okay, nawawala yung hiya nila. Okay po? And next is pag-aawayan. Nag-aaway yung mga magkakaibigan. Okay? For example, nasa kumpulan sila ng inuman. Firstly, sa una, sa umpisa is masaya sila, nagkikwentuhan. After ilang minuto, okay, dahil sa maingay na, nagpapayabangan na ang nangyayari, nag-aaway na, nagkakaroon ng riot, o kaya yung kapitbahay na ayaw sa maingay is pwede sinasaway sila and then ayaw nilang pasaway hanggang sa nagkakaroon ng awayan, tampuhan, at baranggayan. Okay po? Sumunod na epekto ay falls and accident. Pwede silang mahulog sa bangin, mahulog sa kanal, mahulog sa imburnal, o kaya mahulog sa hagdan. Pwede rin sila maaksidente. May mga cases po sa ospital na dumarating na nagda-drive ng motor or nagda-drive ng kotse na aksidente dahil uminom ng alak. So, hindi po yun dapat, no? Kapag kayo ay magda-drive, never na dapat na uminom ng alak. Okay. Sumunod is altered behavior. Ayan. Yung dati, mapagpigil siya sa kanyang sarili. Nung uminom na siya ng alak is nakakagawa na siya ng mga bagay na nakakatakot or mga violenteng bagay, okay? Kaya na niyang pumatay, kaya niya na sumaksak, kaya niya nang saktan or suntukin yung kanyang kapitbahay. Ayan, okay? Kaya maraming mga masasabi nating mga aksidente o kaya violenteng nangyayari dahil sa alak, no? Tandaan niyo po yan. Next, hangover. Ano po ba yung hangover? Ito po yung iba't ibang uri ng nararamdaman sa katawan ng isang tao na uminom ng alak. Kaya iba't ibang simptomas siya sa kanyang physical na katawan.
Okay, ano pa? Alcohol poisoning. Kapag ka ang isang tao ay hindi sanay sa sobrang dami ng alak or kahit nakaunti lang yung nainom niya compared sa iba, pero yung atay niya ay hindi kinaya yung alak na kanyang ininom, pwede siyang malason. Tinatawag po itong alcohol poisoning. Okay po? Na pwede niyang ikamatay, lalo na man, kung hindi po ito naagapan agad, hindi nadala agad sa hospital. Ayan ang mga ka-listeners, napakarami kong na-share ngayong gabi. Sana ay nakatulong po sa inyo ang akin pong vlog na ito. Kung ano ba yung mga short-term bad effect ng pag-inom ng alak. Okay, enumerate ko ulit ha. Nawawala yung hiya, okay? Pag-aaway-away, okay? Aksidente, pagkahulog sa mga or hagdan or sa imburnal. So, ano pa, nakakagawa ng mga bayolenteng bagay. Number 5, hangover. Hindi na, syempre, hindi na makakatrabaho, may hangover, ganyan. And number 6, pagkalason sa alak. Okay? So, imbes na uminom kayo ng alak, mga ka-listeners, meron po akong binibenta na alcohol din. Okay? Alcohol, ethyl alcohol. Okay? Hindi nga lang siya iniinom, mga ka-listeners. Pang-disinfect po ito ng inyong katawan, ng kamay ninyo, okay, ng mga bagay-bagay. So, kung gusto niyo pong mag-order po nito, pwede po kayo mag-send po ng message sa aking Facebook account na Liz Nurse Organist. Ayan po, kung gusto niyo po mag-order, if ever na umorder po kayo, ito po ay 3.5 3.7 ml, meron din 3.2 ml. Yung presyo, sasabihin ko na lang po sa aking chat. Hanggang dito na lamang po and thank you and magandang gabi po sa inyong lahat. Bye-bye po.